So good morning guys. Panibagong araw, panibagong adventure na naman guys. So ito guys, mapapansin nyo naanod ng habagat yung mga water lily dyan. So dito na lang muna tayo guys. Ang dami na nakanguso dyan, no. So abang-abang lang guys. Sigurado ako maliliit pa yan. Maya maya pa yung malalaki. So yun lang guys. Once again, kung bago ka sa akin channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated ka sa mga video na aking gagawin. So maraming maraming salamat guys. Ayun, dami guys, oh. Shout out po sa inyo. God bless. Ingat po kayo palagi. So guys, dito muna tayo pupwesto guys. Ang daming maliliit na nakikita ko. Sana pagbigyan tayo ngayon guys. May habagat kasi guys. Dalag guys, first tira. Dalag. First tira. Dalag guys. Hindi siya kalakihan guys, pero pwede na. Wow. Ayan siya guys, no. Hindi siya kalakihan guys, pero pwede na. Wow! Oh my God! Wow! Tama guys. Ang taba. Grabe, ang daming tilapia guys, oh. Lumabas sa harap parang fish pan. So guys, di muna tayo bibidyo guys, makulimlim. Marami naman dito guys, maliliit lang, oh. Kaya hindi ko muna bibirahin. Oh, mamaya baka lilipat-lipat na lang ako dyan. Hanap tayo ng dalag. So update ko na lang kayo mamaya guys. Stay tuned lang. Maliliit pa!
At dali natin guys, oh. Yun na siya. Dalag pa. Huwag ka nang pumulupot dyan. Ayan guys, oh. Five fingers na to. Shout out mga katiksay. Grabe guys, pipiliin na lang talaga. Ang dami nila. Malaki-laki na guys. Ang dami nila guys. Naabot guys, oh. Yun. Nap na. Kala ko nakabitaw. Nakabitaw nga guys. Uy, naabot. Inabot. Inabot. Malagong, malagong, malagong. Yan oh, nangusuan siya guys, oh. Yun, dyan ka muna.
Eh, manusuan siya guys, oh. So ayun na nga guys, inabot tayo ng ulan. <laughs> Buti malaki ang payong natin guys. Ano guys, ah, titigil din yan maya maya guys. Simula ulit tayo guys, kahit mahangin. Nadali kaya natin guys. Nadali natin guys. Nadali natin. Nadali natin guys. Uh, malaki-laki na to guys. Uy, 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 uy. Uy, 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 lakas. Maganda tama niya guys. Ayos. Maganda ang tama. Malaki na guys. Uh, mahangin. Uy, nakalaki na. Yun lang, mahangin na naman guys. Malakas. Yan o guys, oh. Inabot pa rin guys, kahit malalim. Tilaya siya guys, oh. Nauluan na naman yun. Grabe. Malalim. Oh guys, oh. Wow. Mata. Namata. Good size.
Lipat tayo dito guys kay na, inabutan kami ng ulan na malakas ni Master. Pinalabas ni Master guys yung water lily dito para may mapwestuhan tayo. Shout out Master. Kadali tayo guys ng plapla. Ayan guys. Ito Master, malaki. Master. Malaki Master.
Masarap? Ewan?
Dalag guys, di. Plapla. Hmm. Sana mab Huwag ka sana mabunot. Hmm. Biglang uminom eh. Grabe, ang taba. Eh, yun, taba, Master.
Ah, kasila.
Hihi. <laughs> Laki. Oh my God.
Yeah.
May itim-itim, parang Batangas oh. Hindi ko pwedeng itapon dun, Master. Baka
Ah, kita puno.
dito natin sa bag. Ang laki guys oh. Ang laki. Ito yung, ito yun eh. Sinabi ko sa'yo. Itim. Ayan guys oh. Eh, eh, eh. Solid na naman ang plapla ni Master.
So guys, ito lang ang huli natin guys. Gawa ng lakas ng hangin guys, pati ulan. Habagat. Yan guys, solid naman guys oh. Pang-ulam. Mm, may dalag tayo guys. Saka plapla.